Ayan natin, may konting sagyan dito. Meron daw yung ADV na puti na yun, oh. Nasabitan daw ng Innova. Ngayon hinabol ng ADV, yung puti na yun na motor. Tapos dito naman, hinabol niya. Problema, sumabit dito sa SUV ng pamasada. Yan. Ayan, oh. Sumabit sa gilid, basag yung ilaw, tupi yung likod. Ayan, damage pala. Tupi-tupi pala. Oh, ha? Magang maga. Maaga, maagang Lunes. Hindi ko alam. Walang hood to eh. Hindi ko alam kung saan napunta yung hood nito. Ayan. Hindi na natin pakita yung plaka, mga idol. Sumabit sa AUV. Ay, si sir, yung may-ari pala. Yung tinakbuhan na hinabol ng ADV, may konting gasgas lang dito sa clearing niya. Idol.
Vlog?
Oo. Ano nangyari?
Hindi, nasagi lang ako. Nagsagi sa akin. Tuloy pa rin. Ang gasya ko.
Ayan. Tapos eh, nasagi kanina, hinabol mo. Kasi, oh, ngayon, medyo nataranta siguro.
Namin,
<laughs> Yan. Ayaw yata magbayad. Baka siguro ganon.
Ano naman?
Oo. Dapat,
Akin naman kasi insurance naman ito eh.
Oo.
Wala siya magbayad.
Oo. Oo. Yan. Yan yung sabi ni Idol. Huwag tatakbuhan.
Kaso tuloy-tuloy pa rin.
Oh, huwag tatakbuhan. Kaya, ano, yun, nangyari sa kanya, medyo malala. <laughs> Yan. Yung Innova na yon. Ito yung Innova na kanina, pinakita ko.
Bangga ng AUV.
Dalawa na. Yan, dito pala to sa Meralco Avenue, Gate 2 ng Meralco. Yan. Sa malapit, tapat ng AUTOCAMP, ano din ng Rockwell. Yan, shout out. Ingat-ingat lagi, mga idol. May dumating na pala na ano dito, traffic enforcer ng Pasig. Siya maghuhusga nito kung ano nangyari, mag ano siya. Ayan na. Asa yung traffic enforcer? Ayan. Ayan si sir, oh. Ayan. Ayan, oh.
License, license.
Ay, hindi, hindi sa kanya. Siya ang driver yan, sir. Siya ang driver. Walang hood, oh.
Ikaw?
Ito, driver niya. Saka yung ano, sir, yung tinakbuhan din. Ito. Yung sa motor.
Tinakbuhan siya nito eh, oh.
Isa-isa, bigay ko.
Ah, bali ano pala, tatlo pala to.
Oo.
Siya ang ano, sir, yung tinakbuhan niya to, ako ang binangga.
Sugatan ka ba?
Hindi, hindi naman.
May contact kayong dalawa? May contact?
Wala, wala pa.
Ayan.
Di, baliwala ka na rin pala kasi ito lang. Hindi, sir, sa'yo ko na tinamaan, sir. Oo, nandun tayo, pero kay dalawa lang may contact. Ito, walang contact. Pero may tama ka, di ba?
Yung ano,
May contact mo.
Clearings lang, clearings. Oh, andyan na yan. Abala na rin yan eh. Abala na rin yan eh. <laughs> Ay, bubuhatin.
Balik ito, double. Parada, pinangga.
Hindi
Yung ano, pes niya.